Good morning, good morning! Maulan na umaga sa lahat. Luto po ako ng bihon. Parisa natin ng mainit na mainit na kape. So, luto tayo guys. Manok lang yung ano ko, chicken. Chicken na maliit lang na natira sa ref natin. Yan po ang ating bihon. Chicken bihon. Yan po. Sarap-sarap. Makulay na bihon. Kompleto. May ano tayo, may carrots, uh, red bell pepper, may repolyo. Right. Saka may konting ano, Baguio beans. Konti lang, parang apat lang yata yun. Yun lang kasi ang natira sa ating gulayan, sa ating ano, ref. So, ayan, kain tayo guys. Timpla din ako ng kape. Makulay na makulay ang ating bihon, chicken bihon. Ayan po. May repolyo, may ano, red bell pepper. Ayan. Magulay siya. So, ito na po ang ating breakfast. Parisa na lang natin ng tsa. Tsa galing ano, uh, ibang bansa. Pasalubong ng anak ko. So, ito lang. Bahala na walang chicken. Basta meron akong maraming gulay. Importante sa akin yung gulay. Wala na tayong rice. Siyempre, ano naman itong bihon natin. Parang rice na din. Yan po. Kain po tayo. Para makatulog na din ako. Maulan na umaga.